Maganda pa ang Daigdig ni Lazaro Francisco. Kabanata 13, Wala Akong Sala. Napansin kaagad ni Miss Sanchez ang kakatuwang kilos at alingasngas ng kanyang mga kanayon laban kina Kabo Lontok na ibinunga ng bintang ni Aling Ambrosia na benggansa lamang ang dahilan ng pagdakip kay Lino. Upang maagap na maapula ang anumang maaaring mangyari, ay iginala ng dalaga ang kanyang paningin sa karamihan at mabanayad na nagsalita.
Kanayon, huwag sana nating malimot na sina Kabo Lontok ay napag-utusan lamang. Tumutupad lamang sila sa kanilang tungkulin, batas at bayan ang kanilang Panginoon, at tayo bahagi ng bayang pinaglilingkuran nila.
Sa ilang katagang iyon ng punong guro, ang may mainit na ulo sa kanilang paligid ay para namang nasubhang bigla ng malamig na tubig. Ang mga umirap sa kabo ay tumahimik na at ngumiti pa ang ilan.
Ito pa, Miss Sanchez, ang isa sa malulungkot na tungkulin namin. Ngunit kung hindi namin tutupdin ito ay bababa ang tingin sa amin ng bayan at baka wikain pang alangan kami sa aming uniforme.
Pinakikiusap ko sana sa kanila, Miss Sanchez, na yamang hindi pa naman gaanong tiwasay ang panahon at yamang marami pa rin naman ang nakikita natin nagkalat doon at dito nakakagawa ng lalong malubhang paglabag sa batas. Ngunit di pa naman lamang yata kalamak-lamak dahil at hulihin kung kaya panungkulan pa ang iba at ang iba na may patuloy nakakapagmayagpag sa gitna ng bayan, ay maano sanang ipagwalang bahala na muna nila ang pagdakip na ito kay Lino at maging paraan ba ito na nila sa atin. Ang kanilang pagpapaumanhin na anupat palabasin na lamang nila na hindi natagpuan si Lino dito saan man. Nasabi ko pa nga kailangan naman lamang palayuin na muna rito ang mag-amang Lino at hindi maluwang na magawa natin iyon. Huwag na lamang sanang dakpin ngayon dito kahit na isang malayo nang kamag-anak.
Eh anong sagot sa inyo, Mr. Villas?
Tama rin naman ang isinagot nila sa akin. Kung magkagayon daw, ay kailan pa kaya masisimulan ang pagpapatupad sa mga batas sa kapakanan ng kapayapaan at kaayusan? Hindi man kami, ay marami pa rin namang ibang mauutusang dumakip sa dinarakip namin at baka inaalat maging dalos-dalos pa sa pakikitungo sa inyo at sa dinarakip. Mulit-muling sinasabi ko sa iyo, Ernesto, na tibayan mo sana ang loob mo. Mag-aral kang magpakalalaki, kahiman bata ka pa. Itanim mo sa puso mo na wala akong sala, sapagkat iyan ang totoo. Umasa kang magbabalik ako, pagkat may katarungan pa naman sa puso ng tao. Marahil, at kung wala man, umasa ka rin magbabalik ako, Ernesto. Hahanapin kita saan man. Ano man ang mangyari, gaya rin ng ginawa kong paghahanap sa iyo nung sanggol ka pa. Hindi pa nasira ang anumang sinabi ko sa iyo, Ernesto, di ba?
Wala akong mapaghahabilinan sa iyo kundi kay Aling Ambrosia. Magpapakabait ka. Mag-aral ka makisama sa kanila at sa lahat ng tao. Maging magalang ka at matapat na lagi. Huwag kang hihiwalay sa nalalaman mong mabuti, kahit na ka mamatay. Naniniwala ako may langit at impyerno sa kabilang buhay. Ngunit gumawa ka ng mabuti hindi sapagkat may langit, kundi sapagkat mabuti ang mabuti. Huwag kang gagawa ng masama, hindi sapagkat may impyerno, kundi sapagkat masama ang masama. Iyan lamang ang nakikilala kong landas para sa mga taong may dangal at may kahihiyan. Huwag kang mawawalan ng pananalig sa Diyos, Ernesto. Iyan lamang sa mga bagay na dati kong pinaniniwalaan, ang tanging di ko ibig na mawala pa sa akin. Sa Kanya mo hihingin ang lahat ng iyong ibig sa Kanya. Mo idadaing ang sakit ng loob mo, sa Kanya mo hihingin ang lunas kung ikaw ay may karamdaman. Sa Kanya ka tatawag kapag nawalan ka ng pag-asa. Sa Kanya ka dudulog kung nararamdaman mo ang pangungulila. Sa iyong magulang, sa iyong kamag-anak, sa iyong kaibigan. Ano kaya katibay ang puso mo, Ernesto? Kung hulihin na ako at ilakad, maipangangako mo ba sa akin, Ernesto, na di ka iiyak? Maipangangako mo ba yan sa akin, anak ko? Ernesto, mapait man sa loob ko isipin na sinanay kita sa hirap para magkaroon ka ng matibay na puso at matatag na loob. Bakit ka lumuluha? Sa pagkakasala lamang? Sa pagkabulid lamang ng masama? Nararapat malaglag ang luha ng isang tunay na lalaki, hindi sa gaano man kalaking kasawian at mga kaapihan. May isang tanging alaalang iiwan ako sa iyo, Ernesto. Ito'y alang-alang bigay sa akin ng iyong ina, sa pakikilaban sa Bataan, sa pagkatiis sa Capas, sa pamumundok namin bilang mga gerilya, sa manoong pakikipagkapalaran natin sa Maynila, hanggang sa mga sandaling ito. Ang alaalang ito'y hindi nawalay sa katawan ko saglit man. Ingatan mo ito at pakamahalin. Alang-alang sa nakalarawan, sa iyong ina at sa akin. Maraming pagkakataon na iniligtas ako nito sa panganib. Gayon ang paniniwala ko, Ernesto. Di mamakailang sa gitna ng malulupit na pangangailangan natin sa Maynila, ay dinalanginan ko iyan at ako'y dininig. Naging mabisang tulay iyan ng mga dalangin ko sa Diyos.
Itay, ayokong kunin ito sa iyo. Ibig kong makaligtas ka, Itay. Ayoko, ayoko, Itay.
Ernesto, ikaw ang taong mangangailangan niyan. Higit na mahaba ang panahong tatahakin mo para sa buhay. Anak ko, alanganin ng lubha ang haba at kulay ng mga araw sa ating harapan.
Pag buhay ka lamang, Itay. Hindi ka maano, hindi ka matatakot. Oo, Itay. Maski hindi na ako kumain, Itay.
Ernesto, hindi mo pa mauunawaan ang hiwaga ng buhay. Sundin mo ang sinasabi ko sa iyo. Ingatan mo at pakamahalin ang alaalang iyan ng iyong ina.
Itay! Itay! Diyos ko po! Si Itay ko po!
Miss Sanchez, tila kayo ang sino nakikita namin kapag may balita.
Oh, Mang Lino, hindi ko kailangan malaman kung bakit kayo hinuhuli. Ngunit ibig kong ipakiusap sa inyo kung may tiwala kayo sa akin, na sa akin na sana maihahabilin si Ernesto.
Nasa tipid na katayuan kami, Miss Sanchez. Isang kapalalo ang tanggihan ko ang isang matapat na pagkakawang gawa. Opo, Miss Sanchez, inahabilin ko sa inyo, maging sa anumang lagayan siya maturing, ay tatanawin ko utang na loob sa buong buhay ko.
Aanin ko siyang akin, Mang Lino. Pagpapalain ko, papag-aaralin ko, magiging kapatid siya ni Ernie, na isa ring ulila. Sisikapin kong matanim sa puso at isip niya ang mga aral na aking narinig. Buong-buo na makukuha ninyo siya sa akin sa anumang sandali na maibigay niyo.
Salamat, Miss Sanchez. Hindi ko kayo malilimot kailanman. Magiging panata ko mula ngayon ang pagsisikap na makaganting loob sa inyo. Ngunit iiwan ko sa inyo ang isang kataga na isinasamo kong paniwalaan sana ninyo.
Opo.
Wala nang panahong magsalaysay ko pa ang mga tunay na nangyari. Balang araw ay malalaman din ninyo kay pala ang lahat ay lahat. Ngayon wala akong tanging sasabihin sa inyo, Miss Sanchez, kundi wala akong sala.
Ako sa inyo, Mang Lino. Ano man ang mangyari, ano man ang kahantungan, at ano man ang sabihin ng tao, ay naniniwala ako ngayon pa, at maniniwala ako kailanman, na wala nga kayong sala, Mang Lino, pagkat iyon ang sinabi ninyo sa akin. Hindi yan lamang idadalangin namin ang iyong kaligtasan. Pumanatag kayo at huwag ninyong dalahin si Ernesto.